Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Sa Panginoong tumubos, kalis ng inumi handog. Ngayon ay dakilang kapistahan ng kabanal-banalang dugo at katawan ng Panginoong Hesus sa atin ay nagbigay ng kaligtasan at Corpus Christi nang ito ay pinangalanan. Sa pagdiriwang na ito, sinabi ni San Agustin, isang ama ng simbahan, na sa tuwinang kakainin natin ang laman ni Kristong puno ng kabutihan, hindi siya nagiging bahagi ng ating kalamnan, bagkus tayo ay napapanibago at nagiging bahagi ng kanyang katawan. Ibig sabihin, sa kalikasan niya tayo ay napapabilang. Nagiging isang katawan kaya tayo ay tinawag na simbahan. Mistikong katawan ng Panginoon dahil sa pag-aalay niya ng sarili sa tanan. Sa Ebanghelyo ni San Juan ay ganoon din ang sinabi ng Mesiyas, sino mang kumain ng aking laman, sa kanya ay mananatili ako ng wagas. Sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain, ang aking dugo ay totoong inumin. Tinapay na nagmula sa kalangitan upang bigyang kabusugan sangkatauhang sugatan. Mula sa kasalanan at kamatayan, ang makadiyos na katawan, ang tao ay hinandugan ng dugo ng banal na tipan para sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Anong laking misteryo, isang malalim na katotohanan na handog sa tao, sapagkat upang maibigay ang katawan at dugo, kahulugan nito ay pag-aalay ng sariling buhay ni Kristo. Kaya't sa tuwinang tayo ay nagdiriwang ng banal na Eukaristiya, sugatan at wasak niyang laman na sa krus na ipakita, muling nangyayari sa atin inihahandog buong banal na katauhan niya. Kaya nga dumating man tayong may espiritong wasak at nagdurugong puso sa banal na misa, sa pinagpira-pirasong laman ng Mesiyas, pagkawasak natin ay kanyang kinukuha. Siya ang nahahati, siya ang nagkakabahabahagi upang buuin buhay nating sa kadustaan ay nalugami.
Sa tuwing ang ating iinumin mula sa kanyang mga sugat ang umagos na banal na dugo, ating mga sugatang puso at lumuluhang pagkatao ang pinaghihilom at pinapanibago. Dugo na katumbas ng buhay sa atin ay kanyang ibinibigay upang muling buhayin mga kaluluwang humihinga ngunit maituturing na patay. Gutom na kalooban ng tao kanyang pinupunuan ng pagmamahal ng kanyang laman. Mula sa kanyang katawan inihahandog at inilalaan. Sa ligaw at litong sanlibutan upang magkaroon ng kaligtasan at kaganapan. Mga nilalang na nauuhaw, dugo niya ang inuming makakatighaw upang palayain sa pag-iral na kay panglaw. Bigyan sila ng buhay at ng mga bagong araw. Buhay ni Jesus na inialay, sa kamatayan ang tao ay inagaw. Kaya ang ating awitin ay tungkol sa kalis na itinataas, handog na alak mula sa ubas. Sa banal na Eukaristiya ay nagiging dugong mahal, tanda ng pag-ibig ng Diyos na hindi magwawakas. Halina't bigyan ng panahon, oras ng araw natin, siya ay alayan. Katagpuin si Jesus sa banal na misa at siya'y tanggapin sa ating katauhan. Dahil isa lamang ang tangi niyang hinahangad, ating buhay ay maging isang pagdiriwang kung tayo ay hawak niya sa kanyang mga palad. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen.